Ang dapat daw mag-inhibit ayon kay Sara Duterte ay ang mga senators katulad nina Senator Risa Hontiveros at Senator Koko Pimentel. Talaga po bang sagad na sa buto ang kawalan nyo ng kahihiyan? Talagang ganyan na po katibay ang sikmura nyo? Ulitin ko ah, madalas ko itong banggitin. Right is might. Kahit dalawa lang sila, kahit lima lang sila. Sa tingin ko, mas may power yun kaysa doon sa 18 na naging uto-uto. Oh, sabi nga ni Karen Davila. Oo, tama si Karen Davila. May abogado na si Sara Duterte. Huwag kayong mag-abogado bilang mga huwes, bilang mga judges. Nakakahiya. Sa puntong yan talagang nakakahiya. At kung ikaw ay isa sa mga kababayan natin na hinahangaan mo yung 18, mas nakakahiya ka. Isa ka ba doon sa mga kababayan natin na ang tingin ay positibo pa rin doon sa 18 senator na yon? Ulitin ko, kawawa ka. <laughs> Marami daw mga senador ang dapat mag-inhibit sa pagiging hurado sa kanyang kaso ng impeachment kung issue lang naman or kung ang pag-uusapan daw ay issue tungkol sa pagiging biased o may kinikilingan. Talaga ba? Oh, yung lima halimbawa, totoong may kinikilingan ang ating constitution, ang ating bansa, ang ating mga kababayan, ang taong bayan, yan ang kanilang kinikilingan. May problema? Yung 18, sino ang kinikilingan? Ikaw, Sara Duterte. May problema? Malaki. Diba? So eto, sabi ng mga netizen, asus, akala mo wala kang alam sa mga alipores na 18 na mga senador na to, napag-usapan nyo na yan, sekreto. Huwag niyong lukuhin ang taong bayan. Napakaklaro na po. Totoo naman, klarong-klaro na to sa mata ng taong bayan. Kung sino yung may kinikilingan. Ulitin ko lang ah, kinikilingan na itong 18 na ito, biased sila in favor of Sara Duterte. Yung lima, totoo, may kinikilingan sila. Pero ang kanilang kinikilingan ay ang katotohanan, ang ating constitution at ang taong bayan. Yan. Bakit nangingialam ka daw dyan? Sabi ng isang netizen. Tumahimik ka na lang, Sara, kung talagang wala kang kasalanan. Ang dapat mag-inhibit ay ang mga napaka-obvious na na kumikiling sa'yo na sina Robin Padilla, Imee Marcos, Bong Go, Cayetano, Villar at ang iba pa, ang 18. Totoo ah, ang term dito ay napakasahol nyo. Ang term dito ay garapala na to. Yung kawalang hiyaan nyo po, lantara na.